Oh, right. Nag-meet na nga pala tayong lahat sa bonfire. Why what? Laura, you're so stubborn. Ang tagal-tagal ko nang sinasabi sa'yo na yung Jake na yan ay laman ng mga dating apps. I've dated a lot of guys before. I mean, a lot. Guys like Jake, he doesn't deserve you. Alam ko kung paano ka magmahal. At alam ko rin kung hanggang saan papunta yung pagmamahal mo. I just don't want you to experience the same kind of pain I've experienced.
Hindi ako katulad mo, Marie.
I know that. Alam ko yun.
Oh, you know that naman pala eh. So huwag mo na akong tawagan, okay?
Nakapag-usap naman kami ni Marie.
Ano pinag-usapan niyo?
Na gusto niya lang daw ako protektahan. Gusto niya lang sabihin sa akin na laman lang ng dating app si Jake. Gusto niyang malaman ko kung who he really is kasi I don't deserve him. Ganun.
Siyempre. But seriously, Camille, pag nakikita kita, nawawala lahat ng problema ko. You make me happy.
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan Sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon. Sa pagitan man ng balang araw at ngayon. Sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo Sasamahan kita. Sasamahan kita.
Danny! Uuwi ka pa sa inyo, di ba?
Oo nga pala.
O sige na, mag-ingat ka ha. Message mo ako pagka nakarating ka na.
On one condition.
Hoy, Danny Percival! Ano ba?
Oo, nga, promise kasi mag-iingat ako.
Sige na, uwi ka na. Thank you ulit.
Sige na nga.
Sige, ingat ka.
Bye.
Bye. Mm.
O ano? Siga ka.
Ano, Joy?
Ba't ka nag-park dito? Sino ka? Park-park ka dito. Trespassing to. Bahay ko to ah.
Woo! Miss kita, Choy, ah.
Ah! Long
Grabe.
Ah, kumusta?
Okay lang.
Aba, stick tong bike mo ah. Bago.
Siyempre, hinulugan ko pa yan.
Bago. Pasubok naman.
Wait, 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 wait. Ts- Tsaka na, tsaka na.
Ganda nito.
Tsaka na. Ganda-ganda, kita mo naman, oh. Oh, may bibigay ako sa'yo. Hawakan mo muna tong helmet ko.
Aba, pati helmet bago.
Baka magulat ka sa ibibigay ko sa'yo, ha? Hmm. <laughs> ah? Akin na!
Ah!
<laughs> ano? Ano?
Fat! Thank you! Ah!
ano? Kam- Kamusta yung ano mo?
Thank you! Ah, kuya! Pasok nga pala ako sa college team. Sakto!
Oh!
Mm.
Congrats, man! Congrats, Joy!
Just like you, just like you.
Pagbutihin mo yan, ha?
Yes.
Alam mo, swerte siguro yung sapatos na yan. <laughs> Teka!
Oh.
Nasa na ba sila, Nay?
Tara, tara, pasok na.
Tara na, tara na!
Welcome home.
Woo!
Ah.
Nay!
Anak! Kumusta ka na?
Okay lang ako, Nay.
Okay ka na ba? Naku, alang alalang alala kami nung nakita ka namin sa TV. Sino ba mga yun?
Naku, Nay, huwag niyo na po abalahin yun. Ah, mga gasgas lang po yan. Malayo po yan sa bituka.
Mag-iingat ka, anak.
Opo.
Yung kapatid mo.
O, Cherry!
Hello, kuya.
May something ako para sa'yo. Mm, yan.
Wow.
Bagong iPad yan, ha.
Oh.
Miss kita.
Ba't wala ako niyan?
Mm.
Tama ka na, Choy. Hindi mo kailangan. May laptop ka na, di ba?
Tsaka may sapatos ka, no?
Ay, nako, tong batang to, oh.
Oh, Cherry, kamusta ang school?
Ah, absent ako eh.
Ah, absent ka ngayon? Ba't ka absent?
Di ba di tayo nakabayad last sem sa school?
Huy, Choy! Di ba nagpadala ako nung nakaraan?
Eh,
Oh, Nay! Ano po nangyari dito?
Oh, wala to anak. Nabangga lang ako.
Wala nga yan. Ikaw nga ito nagulpi. Problema sa'yo, masyado kang tsope. Nung panahon namin, hindi ubra sa amin yung mga yan. O ano? Ha? Mga anak mayaman yun, ano? Mga gago? Ha? Ano gusto mo? Balikan natin?
Tay, hayaan niyo na po yung mga pulis doon.
Mga pulis? Masyado ka nagpapaniwala sa mga yan. Eh mga bayaran yan.
Tama na, Victor!
Huwag ka makialam dito, kinakausap ko anak ko.
Tay!
Bakit? May reklamo ka rin sa akin? Ha? Pamamahay ko pa din to.
Aga-aga.
Ang aga-aga? Iinom ako sa pamamahay ko kung kailan ko gusto. At hindi ka pwedeng magreklamo. Hindi mo pa ako pinapalamon.
Tay, hindi po ako pumunta dito para makipag-away, ah.
Bakit? Sino mo nakikipag-away? Ano ka? Superstar ka na ba? Ha? Sikat ka na? Minor league pa lang yung pinaglalaruan mo. Kung ako sa'yo, naglalaro ka na rin ng basketball, dapat nagpo-professional ka na.
Tay, gusto ko rin po kasi makapagtapos ng pag-aaral.
Pag-aaral? Bakit ano ka? Magdodoktor ka? Mag-aabogado? Kung may professional league din ng araw, ha? Alam mo? Hindi tayo ganito. Tiba-tiba sana tayo. Yung mga lintik na yan, ginamit lang ako. Nung napilayan na ako at tumanda, itinapon ako na parang basahan. Mga pu...
Palibasa, hindi po kayo nakapagtapos ng pag-aaral, eh!
Tigilan mo ako. Wala kang alam!
Tama na yan, Victor! Tama na yan, anak! Paghahanda na lang kita. Kumain ka na.
Nay, ah, huwag na po kayong mamroblema. Bibili na lang po ako ng ulam kay Aling Sailing, okay?
Mabuti pa nga, anak. Wala na rin tayong isasahog.
Balik lang po ako.
Kaas, akala mo.
Pabilan po!
Uy, Danny! Long time!
Uy! Maribel!
Ay.
Kamusta?
Eto.
Ah, kababalik mo lang.
Ah, nagbabakasyon lang.
Pero babalik ka pa doon. Di ba galing ka Taiwan?
Oo, pero hindi pa sure eh. Pero may offer din sa Canada.
Sa ospital din?
Oo.
Mm.
Private nurse, senior citizen, mayaman.
Baka mas okay yun ah.
Eh, bahala na.
Bakit? May problema ba?
Wala naman.
Wala kang balak magstay dito?
Depende kung may magandang prospect. Maghihintay kung may naghihintay.
Ikaw pa ba?
Ikaw nga dyan eh. Si- Sikat ka na ngayon. Naki, napapanood na lang kita sa YouTube.
Grabe, chamba lang yun.
Chamba! Eh, nung bata pa lang tayo, ang galing-galing mo na mag-basketball. Naalala mo pa ba noon, pag tuwing may game kayo, tas pag nananalo kayo, lagi tayo nasa fishballan tsaka kwek-kwek.
Oo, naalala ko yun. Tapos bumibili pa tayo ng Adidas tsaka IUD.
Saya ng panahon na yun, no?
Sobra. Sobra.
So, paano yan? Nanalo kayo. May celebration ba?
Oh, Danny, buti na uwi ka.
Oh! Aling Seling, kamusta po? M- Bibili lang po ako ng ulam, ha?
Buti man. Nako, yung tatay mo, nalasing dito nung isang araw.
Aling Seling, pagpasensyaan niyo na po yung tatay ko.
Mm, mm.
Ah, di bale po, ano, ah, order po ako neto, isang order po neto, tapos ano bang bang masarap dito?
Oh, yan. Ito ba? Ito.
Eto, eto, masarap to. Isang order din po neto.
Ilan yan? Oh, ano pa?
Tapos, kailangan namin ng gulay, so dalawang order na itong gulay.
Oh, sige.
Yan.
May party ah.
Mm.
Wala. Kami lang, kami lang. Siyempre, kauwi ko lang eh. <laughs>
Saka isa nito, no?
Hmm.
Isa po na ito, tapos dalawa na ito.
Mm. Sige, sige.
Ang dami.
Pa.
Maribel, bayad.
Uy, ang laki naman ito.
Yes, wala ata akong sukli.
Teka, wala, wala tayong panukli, ma.
Nako, eh kulang pa to sa mga nautang ng nanay mo at saka sa mga nainom ng tatay mo dito.
Naku.
Ma.
Eh, hindi ba?
Aling Seling, pasensya na po talaga ha. Ganito na lang po gawin natin. Yung sukli po niyan, ibawas niyo na lang po dun sa utang ng airpods ko.
Eh, di sige. Hmm.
Pasensya na po talaga.
Eh, mako, mabuti sana kung nauwi ka palagi. Eh, paano? Baka sa isang buwan mo pa kami mabayaran.
Hindi, Aling Seling. Ano, pagka ganun po nangyari ulit, pakicontact na lang po si Choi, yung kapatid ko. Tapos si Choi na po kakausap sa akin.
Eh, Sige.
Dan, nakakahiya naman.
Nahiya pa to. Business ito, hindi ito charity. Diba? Oh, ito oh.
Maraming salamat, Ate Seling, ha.
Sige.
Maribel, salamat.
Sige. Eh, Danny! Um, Chih, nakakahiya eh.
Huwag ka na mahiya. Ano ba yun?
Ah, Danny, pwede ba tayong mag-dinner mamaya?
O sige. Ano, ah, 7 p.m. gusto mo sunduin kita dito?
Sige.
Sige.
Ah, Danny, hindi naman sa ano ako ah, pero yung nanay mo kasi.
Ah, see you, ay, ano? Ah, alam ko.
Naaawa kasi ako minsan.
Oh, anong nangyari dyan? Alam mo, Nay, dapat ayusin na natin to eh.
Huwag mo nang patulan, anak. Minsan lang tayo magsama-sama.
Kuya, kuya.
Kuya, wag na.
Nay, para po to sa inyo ah. Huwag niyo po to ibibigay sa kanya.
Maraming salamat, anak.
Basta pag kumita po ako malaki, ilalayo ko po kayo dito. Iwan na po natin yan.
Huwag mong sabihin yan, anak. Pamilya pa rin tayo.
Eh,
Tatay mo pa rin siya.
basta.
Um, Victor! Victor! Choy, tulungan mo ako, dali! Maribel. Ako na po, ako na. Ay, buti na lang nandito yung si Maribel. Napakabait na bata. Hindi ko na kasi kayang kargahin yung tatay niyo, anak. Hindi na rin kaya mag-isa ni Choi. At liban sa pagtulong sa tatay mo, tinutulungan niya pa ako kay Cherry.
Ah, pinahiga ko na po si Mang Victor. Siya na po bahala. Si Choi na raw po bahala.
Salamat, Maribel.
Oh, Maribel, pasensya na.
Walang ano man po. Okay lang. Ah, paano? Kita na lang tayo mamaya, ha?
Ah, o sige, ah, maraming salamat Maribel. See you, see you later.
Sige. Alam na po.
Oh my gosh. <laughs> Thank you so much for coming. Akala ko hindi ka na pupunta.
Matitiis ba kita?
Mm, so does that mean you forgive me?
Of course, hindi. Ano ba? Sa tingin mo mapapatawad kita sa ginawa mo sa akin? Pero kilala naman kita.
Mm.
Alam ko naman na ginawa mo lang yun sa akin kasi you were only concerned about me.
Oh, that's why I'm really, really sorry. Alam mo namang wala akong intention to hurt you. You're my bestie, Laura.
Mhm.
And I just wanted to show you that you don't deserve a man like that.
Pero may iba pa namang paraan kasi.
<laughs> Oo na, kaya nga sorry na nga eh. Hindi na maulit, I promise.
Mm. Talaga, dahil pag inulit mo pa yon, FO na tayo forever.
Mm, hindi na nga eh. I promise, hindi na talaga. O basta halika na nga, gutom na ako. I'm hungry. Let's eat. It's my treat.
Ah! Buti naman na naubos yung stipend ko last time.
Ano ka ba? Sabi ko naman kasi sa'yo, ako na yun. Ako na bahala dun.
Okay, sige, di bale. At least ngayon, ikaw na may sagot.
I got this. I got you. Waiter!
Nay, gaano po ba kadalas nangyayari ito?
Ay nako, araw-araw.
Ano ka ba, Choy?
Nay!
Ewan ko ba naman, anak? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Nauubos yung pera natin kakainom ng tatay niyo. Pwede bang kumain na lang muna tayo? Gusto ko lang kumain tayo ng matiwasay.
Sige, Nay. Pero dapat, Nay, pinag-uusapan natin to eh.
Ay, grabe yung game mo, anak!
Oh, naku, kuya. Alam mo, lahat kami nagkakagulo nung last game mo. Kailan yun? Basta yung...
Lalo yung 10 seconds.
Oh, yun.
Yung last 10 seconds, cardiac game nga. Nakaka-heart attack, di ba?
Eh, Nay, baka naman may nararamdaman kayong kakaiba, ha?
Wala. Ang sabi lang kasi nung announcer.
Pero, Nay, nasubukan niyo na po ba magpa-check up sa doktor?
Nako anak, wag na natin dagdagan ng problema.
Alam mo, Nay, dapat hindi ho binabaliwala kung may iniinda. Kung gusto niyo po, ah, pa-check upin ko po kayo sa MU. Yung mga doktor po doon, tsaka nurse. Fans ko po.
Tsaka na yan anak.
Kuya Danny, Kuya Danny.
Kain na.
Ka- ka- kaya na kayo, madami akong binili kina Aling Selling.
Sige. Ito pa oh.
Daddy?
Uy, May! Pa- pasok ka, pasok ka.
Ready ka na?
Oo, ready na ako. ah. Saglit lang, may ayusin lang ako mga... ah, ayusin ko lang to. Okay. Sa saan mo gusto kumain? Ha? Saan mamaya?
Secret?
May alam ko kang kakainan. Balita ko masarap daw dun sa ano eh, karinderya ni Gary.
Ay?
Gusto mo dun? Wow. Grabe, ang ganda dito ah. Iba talaga pagka nakapag-abroad.
Hmm, hindi naman. Eh, gusto ko lang mag-level up naman tayo sa celebration na to. Tsaka, may hihingin kasi akong favor eh, para umuo ka naman.
Favor? Grabe, nagulat ako dun ah. An- anong fav- favor naman yan? Baka mamaya...
Ano?
Um, pwede mo ba akong samahan sa wedding?
Ikakasal ka na?
Hindi ako. Yung dati nating kaklase, si ano, si Jean.
S- Ah, si Jean!
Razon, si Jean Razon.
<laughs> si Jean Razon?
Ang OA naman nito, oo. Kakasal na siya kay Richardson Vergara.
What?
Ang OA talaga?
Joke lang. Eh, di ba ganun umasa si Richard Vergara? What?
Oo nga, next Sunday, sa Manila Hotel.
Hmm. Aba, social ah.
Hmm. Kaya nga, ano, ang biyahe naman, mag, magta-travel ako dun mag-isa. Tsaka, ang tagal ko na rin sa Taiwan. Wala na akong masyadong kilala dito.
Eh, di ba dalawang taon ka na doon?
Mag-three na rin.
O sige. Samahan kita. S- Hiramin ko na lang yung kotse ng katropa ko.
Hmm.
Total, mayaman naman yun eh.
Dan, wag na. Nakakahiya naman.
Walang problema yun.
Well, thank you talaga ha.
No problem.
Mag-selfie naman tayo.
Oo, sige.
Tagal na natin di nagkita eh. Sige. Yan. Ay. Wait lang. One, two, three.
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan Sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon. Sa pagitan man ng balang araw at ngayon. Sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo Sasamahan kita. Sasamahan kita.
Kung alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan Sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon. Sa pagitan man ng balang araw at ngayon. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon. Sa pagitan man ng balang araw at ngayon. Sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo Sasamahan kita. Sasamahan kita.